LA Lakers mukhang kakarmahin na. LBJ hindi pa aalis sa Lakers at Bradley Beal mas pinili ang Clippers kaysa sa Lakers. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito kay Lolo Bron. Napakadami na nga pong report ang lumalabas sa internet ngayon na kung saan ang Lakers at ang kampo ni LeBron James ay hindi na maganda ang relasyon. Nagsimula ang lahat ng yan nang hindi bigyan ng contract extension ng LA Lakers si Lolo Bron noong bago pa lamang magsimula ang free agency. Pero ang good news lang para sa ating mga Lakers fans ay hindi pa aalis si Lolo Bron sa kanyang koponan na purple and gold, dahil ayon sa report ng The Athletic, ang kampo ni LBJ at ng LA Lakers ay wala pang napag-uusapan tungkol sa buyout o trade na mangyayari. At inaasahan nga daw po ng LA Lakers na nandun si Lolo Bron sa kanilang training camp na magaganap sa October 1. Pero kung ikaw ang tatanungin, dapat na bang umalis sa Lakers etong si LeBron James? Para naman sa ating sunod na balita mga idol ay patungkol dito kay Bradley Beal. Matapos nga pong magkasundo ng kampo ni Beal at ng Phoenix Suns sa contract buyout, inaasahan nga po na pipirma dito sa LA Clippers ang 3-time All-Star na si Bradley Beal ng 2 years 11 million contract. Ang pangalawang taon nito sa kanyang kontrata ay may player option. Kaya naman kung hindi magiging maganda ang takbo ng darating na season para sa LA Clippers, ay pupwede nga pong kaagad umalis sa kanilang koponan itong si Beal. Matatawag ko na nga din pong isang championship contender ang LA Clippers ngayon mga idol, dahil napakalalim ng kanilang roster ngayong taon. Nandyan sa kanilang starting five sina James Harden, Bradley Beal, Kawhi Leonard, John Collins at Ivica Zubac. Kakayanin na kaya ng LA Clippers na makapasok sa NBA Finals? Para naman sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Natatakot nga po ngayon ang LA Lakers na baka hindi pumirma ng contract extension ngayong darating na summer ang kanilang bagong superstar na nakuha sa trade na si Luka Doncic. Dahil ayon kasi sa isang reporter ng CBS Sports na si Sam Quinn, binigyan nito ng advice si Luka na huwag munang pumirma ng contract extension sa Lakers ngayong darating na summer. Dahil nararamdaman ng reporter na ito na walang loyalty ang team ng LA Lakers. Patunay lang dyan ang hindi nila pagbibigay ng contract extension kay Lolo Bron nitong nagdaang free agency. Matapos iangat ni LBJ ang kanilang prangkisa mula sa pagkakalubog, iatsyapera na lang nila ito dahil meron silang bagong franchise player na si Luka Magic. Kaya naman kapag hindi pumirma at umalis na lang si Luka sa kanilang team at mawala na din sa kanila si Lolo Bron, mukhang babalik na naman sa pagkakalubog itong team ng LA Lakers. Kapag nangyari yan, ayan na nga po ang magsisilbing karma nila dahil sa pambabaliwala nila kay Lolo Bron. Pero para sa'yo, dapat bang hindi pumirma ng contract extension ngayong summer itong si Luka Doncic?